What's up guys? Magandang gabi. Meron lang ako gusto i-share sa inyo about sa bike lane. Kasi, well, matagal naman na ako may nakakasabay na ganito. Pero di ko lang pinapansin hanggang sa nangyari na naman kanina. Dito mismo sa Medical City papunta ako. So gusto ko lang i-share sa inyo para lang malaman lang din kung ano yung opinion nyo sa mga bike to work. So kanina kasi papunta ako ng Mandaluyong. Dito ako dumaan sa Ortigas Ave din. Nandun na ako sa may bandang Medical City. Paakyat, di ba? May kasabay ako doon, isang, hindi naman siya ganun katandaan. Siguro sabihin natin 50. Tapos bike commuter siya. Hanggang sa bago mag-Meralco, may sumalubong na isang bike commuter din. Doon mismo sa bike lane na dinadaanan namin. Tapos, galit na galit yung kasabay ko matanda. Sinigawan niya na parang, doon ka sa kabila, ganon. Sinigawan niya ng ganon. Tapos may sinasabi siya sa akin na parang kinukuha niya yung rapport ko, na parang mag-agree ako sa kanya dahil nagagalit siya kasi mali yung sumasalubong, ganyan. Tapos hindi ko lang pinapansin si tatay kasi hindi ko siya maintindihan eh. Ang naiintindihan ko lang, nagagalit siya dun sa sumalubong. Yun lang yung nakita ko. Kayo ba guys, ano ba ang take nyo sa ganon? Ano bang opinion nyo sa ganon? Nagagalit ba kayo sa mga sumasalubong sa bike lane? Ganyan, or hinahayaan nyo lang, naiintindihan nyo sila? Gusto ko malaman yung honest opinion nyo, i-comment nyo lang guys. Tapos sasabihin ko rin yung sa akin. Pero kung ako yung tatanungin, sa totoo lang, okay lang naman sa akin na may sumasalubong sa bike lane. Kahit yung ganyang bike lane lang. Okay lang naman sa akin kasi naiintindihan ko kasi minsan, siguro dati, sabihin natin sumasalubong din ako sa bike lane kasi tinatamad na ako tumawid sa kabila. Tapos maiksi lang naman yung pupuntahan. Saka sino bang sisipagin magbuhat ng bike sa isang overpass o footbridge, di ba? Mapagaan, mapabigat yung bike. Di ba? May time talaga na nakakatamad. Pagod ka na sa trabaho, magbubuhat ka pa ng bike, aakyat ka pa ng hagdan, di ba? Okay sana kung lahat ng footbridge dito sa atin, yung parang may flat area na pwede mong pagulungin lang yung bike na hindi mo siya totally bubuhatin eh. Di ba? Tsaka yung sumalubong naman sa amin kanina, cautious naman siya sa pagsalubong eh. Hindi naman siya yung sobrang bilis. Like, parang, alam mo yun, iniisip niya din na, okay, sasalubong ako, mag-iingat ako sa mga to kasi baka mamaya, di ba, maka-aksidente pa ako. Parang gano'n naman siya eh, sobrang bagal niya lang. Like ako, kapag sumasalubong ako sa bike lane, pag may kasalubong ako, may time na tumitigil ako, depende sa sikip ng bike lane, di ba? May mga bike lane kasi dito sa atin na protected. Doon ako sa part na yon tumitigil pag sumasalubong ako. Tsaka nakakatawa lang kasi, bakit ka magagalit doon sa sumasalubong eh, tayo-tayo ng mga siklista yung pinaglalaban yung karapatan natin sa bike lane, di ba? <laughs> Sa mga motorista. Pinaglalaban nga natin yung karapatan natin tapos tayo-tayo pa yung parang magtatalo-talo sa bike lane, di ba? Actually, isa lang naman yung bike lane na two lane na nakikita ko eh. Yun lang yung nasa Commonwealth, <laughs> di ba? Two lane dun eh.
Two lane yung bike lane doon. Kayo ba guys, ano ba ang opinion nyo sa ganun? Nagagalit din ba kayo or okay lang din sa inyo kasi naiintindihan nyo sila? So ayun guys, comment nyo lang yung honest opinion nyo sa mga sumasalubong sa bike lane na ibang siklista. Para malaman natin, para makapag-usap-usap tayo, di ba? So ayun, ride safe palagi. Maraming salamat.